Hello, good afternoon. Magpagpalang tanghali sa lahat. Mga lodi koy, mga kapwa content creator ko for today's video. Magluluto tayo ng paa ng manok dahil yan lang ang nahuli natin ngayon. Lulutuin natin ngayon ang malalaking paa ng manok. At ayan, ayan ay aking pinakuluan na guys. Palambutin muna natin bago natin igisa. Ayan. Pakuluin natin siya dyan guys ng limang minuto sa kaldero. Saka natin igisa sa kawali. At ito na, habang pinapalambot natin yung paa ng manok, magisa na tayo ng sibuyas, bawang at luya. Ay naku, may nahuli rin pala akong laman guys. Hindi pala pwedeng puro paa lang. Kasi hindi kakain yung mga bata ng paa. Ako ang magpapak ng paa.
Ayan guys, habang pinapalambot natin yung ating paa ng manok, igisa na natin yung laman. Kasi yung mga bata ayaw kumain ng paa ng manok. Kaya igisa na natin ito. Tapos pag nalambot na yung paa, ihalo na natin siya dito. Pagsamahin na natin. Dito na natin timplahan. Ito yung paa. Yung paa natin, ayan o, oh, pinapalambot yung paa. Masarap kasi pag malambot na malambot yung paa. Ayan guys, ihalo na natin yung paa natin kasi malambot na siya o nagkatanggalan na. Ihalo na natin siya dyan sa laman para matimplahan na natin. Sabay na natin timplahan dyan sa laman ng manok. Yung laman natin, ano yan, may pakpak at saka ito. Ay, malambot na siya talaga guys. Lagyan natin kunting suka. Suka. Yung oyster sauce. Oyster sauce lang ano natin guys. Maglagay tayo ng oyster sauce. seventy grams oyster sauce.
Ay, papa ko eh.
Ayan, tapos magdagdag lang tayo guys ng konting toyo. Konting toyo para pumula. Na guys, paluto na ating adobong paa. Lagyan natin ng paprika, konti. Ayan, paluto na. Dagdagan natin ng paprika guys. Para mas masarap, mas maanghang. Naglagay din pala tayo guys ng ano dyan, black pepper powder. Tsaka sili, siling labuyo. Ayan, ang lambot na niya guys. Ayan. Kain na tayo.